Magandang araw, klase!
Magandang araw, Guro.
Ngayon, ating pag-aaralan ang patungkol sa kwentong bayan. Bago natin simulan yan, ah, uh, may lumiban ba ngayong araw sa klase?
Wala po.
Mabuti naman kung ganun at walang lumiban. Ngayon, atin ang simulan ang ating pag-aaral patungkol sa kwentong bayan. Narito ang ating mga layunin. Um, maaari niyo bang pakibasa kung anong nasa layunin? Ikaw, Binibini?
Nasusuri gamit ang graphics organizer ang ugnayan ng tradisyon at takdang pampanitikan batay sa napanood na kwentong bayan.
Dito sa ating layunin, dapat ay nasusuri natin gamit ang graphic organizer ang ugnayan ng tradisyon at takdang pampanitikan batay sa ating papanoorin mamaya na kwentong bayan. Dito ay may hinanda akong mga gawain. Ito ang una nating gawain, ang kultura sa baul. Sa bawat baul ay naglalaman ng mga larawan at huhulaan niyo kung ano ang nasa larawan. Simulan na natin. Ano ang unang pinapakita sa larawan? Binibini.
Bayanihan.
Bayanihan nga ba? Tama, napakahusay mo. Ito ay bayanihan. Sa ikalawang baul, ang nilalaman ng larawan ay ano nga ba? Ikaw, Binibini.
Harana.
Harana nga ba? Tama, harana. Sa ikatlong baul, ano ang pinapakita sa larawan? Ikaw, Binibini.
Luksong tinik.
Luksong tinik nga ba? Tama, luksong tinik. Ngayon, anong pinapakita sa larawan na ito? Sino makapagbibigay? Ikaw, Binibini?
Simbang gabi.
Simbang gabi. Ngayon, ito naman, anong larawan ang pinapakita? Ikaw, Binibini.
Noche Buena.
Noche Buena. Tama. Ngayon, ito naman, anong larawan ang pinapakita dito? Ikaw, Binibini.
Tinikling.
Tinikling. Ito ay tinikling. Dito naman ay may mga katanungan tayo. Ano-ano ang mga kultura, tradisyon at paniniwala ang isinasagawa pa rin hanggang sa kasalukuyan? Meron ba kayong alam? Magbigay nga kayo ng halimbawa. Ikaw, Binibini.
Piyesta.
Piyesta. May halimbawa pa ba kayo? Ikaw, Binibini.
Mahal na araw.
Mahal na araw. Ito ay sinasagawa pa rin hanggang sa kasalukuyan. Ito ay ating mga natradisyon at naging mga kultura. Halimbawa nun. Um, ito naman sa ikalawa, may mga kultura ba o tradisyon sa mga larawan ang masasalamin sa inyong lugar na kinalakhan? Ano-ano ang mga ito? Ikaw, Binibini.
Simbang gabi.
Simbang gabi. Ano ba? Ano ba yung nakita niyo sa larawan na ginagawa sa inyong lugar, na inyong kinalakhan? Ay, meron pa ba? Ikaw, Binibini.
Noche Buena.
Noche Buena. Ito ay pagsasalo-salo ng pamilya sa pag, uh, pagsalubong sa Pasko. Ngayon naman ating pag-aaralan ang kwentong bayan, ang kwento ni Juan Tamad. Dapat kayo ay makinig mabuti upang masagot ang ating mga katanungan mamaya. Narito ang inyong papanoorin na kwento, ang kwento ni Juan Tamad. Ngayon, para sa ikatlong gawain, sino-sino ang mga pangunahing tauhan sa inyong napanood na kwento? Maaari niyo bang ilarawan ang bawat isa? Sino makapagbibigay? Ikaw, Binibini?
Si Juan ay isang tamad. Si Maria Masipag ay isang matalino, masipag at maganda at matulungin na babae.
Tama.
Si Aling Maria ay nanay ni Juan. Siya ay mabait at mapagmahal na ina.
Napakahusay. Maraming salamat sa inyong pagsagot. Para sa ikalawang katanungan, ibigay mo inyo nga ang pangkalatang ideyang tinatalakay ng kwento. Sino makapagbibigay ng pangkalatang ideyang tinatalakay ng kwento? Ikaw, Binibini.
Ipinapakita po sa napanood na si Juan Tamad ay naglalarawan ng katamaran at kahinatnan ng ayaw mag magsumikap.
Maraming salamat. Maaari ka nang umupo. Tama. Da ang si Juan Tamad ay nagpapakita ng kanyang katamaran at ang kahinatnan ng ayaw magsumikap. Kaya dapat tayo ay laging magsumikap upang magtagumpay tayo sa buhay. Ngayon, isa-isahin niyo nga ang mga kultura, paniniwala ng mga tauhan sa akdang napakinggan. May, maaari niyo bang ibigay ang mga paniniwala at uh, kulturang pinapakita ng mga tauhan sa ating napanood na akda? Sino makapagbibigay? Ikaw, Binibini. Ikaw.
Gumagamit si Juan ng po at opo.
Tama! Si Juan Tamad ay gumagamit ng po at opo. Ano pa? Sino pa makapagbibigay? Ikaw, Binibini.
Si Maria Masipag ay naniniwala na walang mapapala ang walang ginagawa.
Salamat, napakagaling. Si Mariang Masipag ay naniniwala na ang walang ginagawa, ginagawa ay walang mapapala. Kaya kailangan tayo ay magsumikap. Tayo ay maging masipag at matulungin sa ating mga magulang at kapwa. Ngayon naman, Ano bang akdang pampanitikan ang tumatalakay sa mga kultura at paniniwala ng isang bayan? Meron mga ba kayong kaalaman patungkol dito? Sino may idea? Ikaw.
Alamat ng Bayambang.
Alamat ng Bayambang, napakahusay. Ngayon, sa ikalimang katanungan, maaari niyo bang pakibasa?
Iugnay ang mga pangyayari sa napanood na ang mga kaganapan sa iba pang lugar ng bansa.
Yan. Dito, iugnay niyo ang mga pangyayari sa napanood niyo. Ah, batay sa kaganapan nito sa iba pang lugar ng bansa. Sino makapagbibigay? Ikaw, Binibini?
Nang binigyang pan Nang binigyang parusa si Juan Tamad, siya ay pinaluhod sa isang bilao ng asin.
Tama, maaari ka nang maupo. Yan ay sinasagawa noon pa ng mga matatanda. Kapag may nagkasal ang kanilang anak, ay kanilang papaluhudin sa asin. Kadalasan, ito ay mga munggo minsan upang mag, uh, magsisi ang kanilang anak sa kanilang mga maling ginawa. Ngayon, ito ay pag-aaral naman natin kung ano ang patungkol sa kwentong bayan. Ano nga ba ang kwentong bayan? Maaari niyo bang pakibasa kung ano ang kwentong bayan?
Ang mga kwentong bayan ay bahagi ng panitikan ng mga Pilipino bago pa man dumating ang mga Kastila. Ito'y lumaganap na nagpasalin-salin sa iba't ibang henerasyon sa paraang pasalin, pasalindila o pasalita. Nasa anyong tuluyan ang mga kwentong bayan ay karaniwang naglalahad ng kaugalian at tradisyon ng lugar kung saan ito nagsimula at lumaganap.
Salamat sa inyong pagbasa. Ngayon, nalaman natin sa kwentong bayan, ang kwentong bayan ay isang anyo ng panitikan na naging bahagi na ng katutubong panitikang nagsimula bago pa man dumating ang mga Espanyol. Ito ay nagsasalaysay ng mga tradisyong Pilipino at naglalarawan ng kultura, paniniwala at pananampalataya at ang mga suliraning panlipunan sa panahong iyon. Nalaman din natin na ang kultura at tradisyon ay napakahalagang bahagi ng ating bayan o bansa sapagkat ito ay nagpapakita na may pinagmulan ang mga bagay at mga nakasanayan natin gawin sa buhay.
Ngayon, dahil nalaman na natin, ay sagutin na natin ang ating ikaapat na gawain. Ihanay ang mga pangyayari sa kwentong bayan. Ang kwento ni Juan Tamad gamit ang story ladder. Dito, gagawa kayo ng story ladder. Dito nyo ilalagay ang bawat pangyayari sa ating napanood na kwentong bayan. Maaari nyo itong ilagay sa inyong kalahating papel at bibigyan ko lamang kayo ng sampung minuto sa pagsasagot. At pagkatapos ay ipakipasa na lamang ito sa harapan. Naunawaan nyo ba?
Opo.
Tapos na ba kayong sumagot?
Opo.
Ngayon ay pakipasa na sa harapan ang inyong mga kasagutan. Maraming salamat. Sa ikalimang gawain, gumawa ng graphic organizer ukol sa ugnayan ng tradisyon at akdang pampanitikan. Batay sa inyong napanood na kwentong bayan, ang kwento ni Juan Tamad. Dito, gagawa kayo ng um, graphic organizer. Pero naghanda na ako para sa inyo. Dito ay naghanda ako ng inyong pagsasagutan. Dito, ilalagay niyo ang pangalan ni Juan Tamad at anong pinakita sa mga sa kwento, kung ano nga ba ang paniniwala, tradisyon at kultura. Maaari niyong simulan ito at ibigyan ko kayo ng sampung minuto sa pagsasagot. Maraming salamat. Tapos na bang sumagot ang lahat?
Opo.
Pakipasa na ito sa harapan kung tapos na kayo. Maraming salamat. Dito sa gawain six, kayo ay gagawa ng pagbabalita ukol sa ating napanood at napag-aralan na kwentong bayan, ang kwento ni Juan Tamad. Ilahad niyo dito ang mensahe, tradisyon at mga kaugalian at tauhan at iba pang mga nais niyong ipabatid. Kayo ay aking papangkatin. Ito ang unang pangkat at ikalawang pangkat. At pumunta sa harap ang gustong magrepresenta ng kanyang kasagutan. Ngayon, simulan niyo na ang inyong pagsasagot. Tapos na ba kayo, class?
Opo.
Ngayon, sino ang gusto magrepresenta ng kanyang kasagutan sa pagbabalita ukol sa kwentong bayan? Ikaw, Binibini, maaari ka bang pumunta sa harap at basahin ang iyong uh, natutunan at mensahe sa kwento?
Ang mga kwentong bayan na si Juan Tamad ay nagpapakita ng paniniwala na maaaring malampasan ang mga hamon sa buhay sa pamamagitan ng diskarte at katalinuhan. Ipinapakita rin sa kwento na kahit tamad ay maaaring makamtan ang kago- ang tagumpay kung siya'y magig- magiging masipag at magsusumikap.
Maraming salamat. Maaari ka nang maupo. Ngayon naman, um, ano ang inyong natutunan sa ating napag-aralan? Ano ang uh, inyong natutunan sa patungkol sa ugnayan ng tradisyon at kultura sa ating kwentong napanood?
Ano ang inyong matutunan? Maaari ba kayong magbigay ng halimbawa sa inyong um, paliwanag sa inyong matutunan sa ating pag-aralan ngayong araw? Ikaw, Binibini?
Ang akdang pampanitikan po ay nagpapakita ng mga kaug- kaugalian panin at paniniwala ng isang bayan. Ipinapakita ng mga ipinapakita na may pinagmulan ang mga bagay at mga nakasana, nakasanayan ta, nating gawa, gawain sa buhay.
Tama. Dito nalaman natin na ang kwentong bayan ay tumutala, tumatalakay o tumut, uh, tumutukoy sa mga tradisyon at ating mga paniniwala o kultura. Dito pinapakita niya na may pinagmulan talaga ang ating ang mga bagay-bagay at ang ating mga nakasanayang gawin sa ating pang-araw-araw na buhay. Salamat sa inyong pakikinig. Kayo naman ay magbibigay ako ng takdang aralin. Dito ay magsasaliksik kayo ng mga kwento sa bayan sa Pilipinas. Dito ay ala nagpapakita ng mga tradisyon at kultura. Gagawin, gagawa kayo ng inyong concept map at pakibasa ito sa Biyernes. Naunawaan niyo ba?
Opo.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana ay may natutunan kayo ngayong araw.